Hello, assalamualaikum mga kapatid. For today's video ay nandito naman tayo magluluto ng simpleng ulam na katulad namin mahihirap dito sa probinsya. So kakakuha lang namin ng saging doon sa aming ano sa doon sa Onganyug. <laughs> So ayan mga kapatid, nagbili ako ng ano uh, ano ba 'yun? Talbos ng kamote. At meron tayong saging dito mga kapatid, saging na saba. So ayan yung ating saging na saba. Nandito ng ating mga simpleng sangkap. At meron tayo dito bulad ang tuyo. Ang hindi ko pinagsasawa ang tuyo, simula maliit pa ako. So ayan ang ating tuyo, nahugasan ko na yan. So mag-start na tayo ngayong magluto mga kapatid. Mainit ng ating kaldero, eh kaldero, kawali. Lagyan na natin ng konting mantika. Binili ko ito dyan, five pesos mga kapatid. So ayan, magsimula na tayo magluto. Mainit ng aking mantika, so ilagyan natin ang ating bawang mga kapatid. Haluin lang natin hanggang sa magkulay brown ang ating uh, bawang. Habang hindi pa siya medyo brown, ay lagyan na natin ang sibuyas. Yan. Sunod ko na yung sibuyas. Ito kapatid, meron tayong tanglad dito, tanglad. So ayan, medyo lumalabas ng amoy ng ating uh, bawang. Ayan, kung naririnig niyo yung tambol, mayroon naman dito sa aming ikakasal mga kapatid. Nakita niyo, may tambol dyan sa labas. At saka mayroon ding nagsasagayan. Malapit na ako magsagayan. <laughs> So, ilagay na natin dyan ang ating tuyo. Ayan. Simpleng ulam ng simpleng buhay. Simpleng ulam ng pamilya. Ayan. Malapit ko na ito yung tarpaulin mga kapatid. Kasi nung nagtarpaulin ako ay meron daw tarpaulin na bago. So, ayan. Medyo prituhin lang muna natin siya ng half. Tapos ilagay na natin ang ating ating saging na saba. Ayan. Ayan. Ito na yung my own recipe mga kapatid. Kasi napakasimple ang aking luto. Ayan. Sunod na natin ang ating tanglad. At pati na rin ang ating talbos ng kamote. Ayan. Yung talbos ng kamote ko ay pinaghalo-halo na yan ng uh, malabar. Ano ba yung malabar? Alugbati. At saka ano, malukiya. Ayan. Ayan, medyo nakadami ang ating talbos ng kamote. Pero maluto yan, maliit yan. Ayan. Hayaan muna natin mag-shimmer ng mga one minute. At kusa siyang maglabas ng kanyang sabaw o tubig. Ayan. Ayan, after ng one minute, mga kapatid, ay bubuksan na natin at kusa siyang lumabas ng sabaw. Ah, oh, nandito na rin ang ating tatay. So, oh, ayan siya. Ayan. Namimiss namin yung pagluto sa amin ng gulay ng aming nanay. Ganyan siya magluto, pinalagyan ng saging.
So, maglalagay na tayo ng asin. Sakto lang sa inyong panglasa. Lagi nyo titikman yung asin kasi baka masobrahan. Mas mabuti pa yung magkulang kaysa masobra. At hindi ko na pinadami yung asin kasi gagamit din ako ng namnam. So, ayan mga kapatid, ito yung panlasa natin. Ngayong araw ay ang namnam or seasoning. Ayan. So, haluin lang lang muna natin. Mas mabuti pa yung half cook lang para mas masustansya. Sobrang sarap. So yummy mga kapatid. Ayan. So, subukan natin ang lasa mga kapatid. Mmm, super yummy. Sarap mga kapatid. Sarap ng ulam namin ngayong araw. Ayan. So, ngayon naluto na ay pwede ko na silang tatawagin. Kasi gutom na rin sila sa amoy ng aking luto. So, yung tamang-tama mga kapatid. Dinagdagan ko pala siya ng mga dalawang baso na tubig para may konting sabaw naman. Ayan po ang ating ulam ngayon. Gulay. So, naghanda na rin ako ng kanin doon sa loob. Ay, naluto na rin ay lalagay na tayo sa lalagay na natin sa ating lalagyan. Pasensya na sa pananagalog ko. So, ayan mga kapatid. Uh-huh. Sarap talaga yung buhay probinsya, no? Ayan. So, ayan. Hanggang dito na lang mga kapatid. Nakita niyo na ang aming gulay na may saging. So, kung gusto niyo po ang aking video, ay pwede po kayong mag-subscribe, mag-follow, at pakiclick na rin yung notification bell para lagi niyo po ako o lagi niyo pong mapapanood ang aking video. Thank you po and thank you for watching. Maraming salamat sa inyong lahat.